Hey guys, good morning. Ngayon pupunta ako sa H O A kasi hindi ako nakapagbayad ng tubig. Nakalimutan ko, yung unit kasi namin is twenty. Ngayon, naalala ko na hindi pa pala ako nakabayad. Guys, nandito na ako sa bahay. Kagagaling ko lang sa H O A para magbayad ng tubig. Ito na yung resibo ko, guys. So ngayon, umaga, maglilinis. Ang daming mga kalat, guys. So, ayan. Araw-araw makalat. <laughs> Laging ganyan. Yan. Dami, dami kong tutupiin. Ayan, guys. So, ayan. Ngayon, hinugasan na pala ni sister ang mga plato.
Yung misa dyan.
Yung misa dyan.
Oo.
E, paano yung video okay?
Kasi maliit lang yung misa.
Paano yung video okay?
Eh, doon banda siyang video, okay. Buksan lang natin yung ano, bubuksan naman yan eh.
Doon sa labas. Oo, bubuksan.
Oo.
Check natin yung niluluto ni sister na nilagang baka. Ayan. Matigas pa yan. Kailangan pa ng kuluan ng mabuti.
Ah, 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 Hugas ako ng ano, pinaglagyan ng kimchi.
Buti na lang, guys. Yung washing machine kong matagal ko nang binili, hindi pa nasisira.
Oh, nandun sister.
Kasi kung nasira yan, baka naglalaba ako sa,
Hugasan.
naglalaba ako ng mano-mano.
Pinaglagyan ng kimchi.
Guys, ganito lang ako tubig.
Huwag nga ako.
Sige, saing ka na.
Wala yung ako.
Ganito lang ng ano, seven.
Ano? Yan. Seven, oh, ano kita? Wait lang ko na akong bigas. Sa akin lang, ano.
Guys.
Sama-samahin ko yung mga damit.
Parehas lang ba ito, Jo, ng dati?
Ay, iba.
Diba?
Oo. Masyadong ano yung binili ko dati.
Ano to, tik-tik din masyado?
Maalsa yan.
Maalsa?
Guys, tapos nang natupi, dadalhin ko na yan sa itaas para ilagay sa Jora box. Na guys, maglalagay na ako ng mga damit sa Jora box para maging maayos ang mga damit, hindi siya pakalat-kalat. Nandiyan ka pala. Kay ate mo to, kay baby. Kay ate. Dito na lang ilagay.
Akin yan! Sacramento, akin yan!
Ito.
Mm-mm.
Kala ko kay Ate Mariel mo tong damit. T-shirt.
Nasaan sa baba?
Wala.
Nandiyan si Tots.
Wala pa. Ay, patayin niyo na yung aircon. Anong oras na? Alas otso na.
Mm, wait lang.
Ang hirap ng kulang sa aparador, guys. Kasi hindi mo mailagay ng maayos yung mga damit. Yung hapni.
Kulang na kulang. Kulang na kulang tayo sa aparador. Ayan guys, tapos na ako naglagay ng mga damit sa aparador. So, pababa na naman ako ngayon. I-check muna natin ulit ang nilagang baka. Mukhang matigas pa siya, oh. Sa tingin mo pa lang, hindi pa malambot. Tingnan mo yung garahe namin guys, oh. Ang daming mga nakatambak-tambak dito. Yan. Ang pangit tingnan. Dahil nga maraming nakatambak. Pero wala tayong magagawa. Maliit lang yung bahay natin. Kaya kailangan magtiis. Importante may natutuluyan. So, yun lang guys. Hanggang sa muli. Guys, dito kami nagluluto sa may garahe namin kasi hindi pa tapos napagawa yung kusina namin.
So, yun lang guys. Hanggang sa muli.